Narito na ang maiinit na balita mula sa P N A Headlines. Pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang pamamahagi ng tulong sa mga nasalanta ng baha at pag-ulan sa Maynila bilang kahalili ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Namahagi ang unang ginang ng relief packs na tinatawag na Charity Timba sa mga pamilya sa ilalim ng tulay malapit sa Malacañang sa Legarda noong Martes. Kasama niyang nag-ikot sina Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Melquiades Robles at Philippine National Police Chief General Nicolas Torre the third. Umabot sa tatlong daan at limampung Charity Timba ang napamigay sa mga nangangailangan. Sa video na pinost sa social media, sinabi ng unang ginang na hiling ng Pangulong Marcos na sana'y nasa bansa siya para nakakatulong sa kanyang mga kababayan. Nasa six hundred fifty na relief packs naman ang ipinamahagi sa isang hiwalay na pagbisita sa mga evacuees sa Barangay Santa Lucia sa pangunguna ni P C S O Chief of Staff Jeremy Regino. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Marcos Junior na tulungan agad ang mga apektado ng mga pagbaha. Bahagi rin ito ng Corporate Social Responsibility ng P C S O. Libo-libong residente sa paligid ng Luzon at Visayas ang naapektuhan ng malakas na pag-ulan at bahang epekto ng habagat na pinalakas ng Bagyong Dante noong Martes. Pabalik na ng bansa si Pangulong Marcos mula sa kanyang tatlong araw na working visit sa Estados Unidos. Nanawagan ng Department of the Interior and Local Government or D I L G sa mga lokal na pamahalaan na manatiling handa at listo dahil sa inaasahang patuloy na epekto ng mga bagyong Dante at Emong. Sa isang panayam, nagbabala si Interior Secretary Jonvic Remulla na posibleng magtagal hanggang Lunes sa susunod na linggo ang masamang panahon. Tiniyak ni Remulla na nabigyang paalala na ang mga L G U sa kanilang mga tungkulin tuwing may sakuna tulad ng preemptive evacuation at risk communication sa mga delikadong lugar. Aniya, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Office of Civil Defense, ang implementing arm ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga L G Us. Handa rin ang Emergency nine one one hotline na tumugon sa mga nangangailangan ng tulong sa mga apektadong lugar.
Samantala, nilinaw ni Remulla na wala siyang intensyong maliitin ang sakuna o ang pagod at hirap ng mga emergency responders. Tugon niya ito sa batikos sa kanyang informal na tono ng kanyang mga announcement sa social media. Binigyang diin niya na gusto niyang pagaanin ang paraan ng pagpapaalala para hindi ito magpalala ng pangamba. Sinuportahan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang estilo ng komunikasyon ni Remulla, lalo na anya't nakakaagaw ng pansin mula sa ingay at fake news sa social media. Dagdag ng Pangulo, mas importanteng maipaabot niya at marinig ang kanyang mensahe. Magbibigay ang Department of Agriculture o D A na mahigit na four hundred ninety-five million pesos na tulong sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng severe tropical storm Crising at ng southwest monsoon o habagat. Kasama sa ipamamahagi ang punla ng palay, mais at gulay upang makatulong sa mga apektadong lugar sa Cagayan Valley, Ilocos, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Kanlurang Visayas. Bukod dito, nakahanda rin ang ahensya para sa Quick Response Fund nito upang makatulong sa pag-ayos ng mga nasirang sakahan. Maaari naman makapag-loan ng hanggang twenty-five thousand pesos ng walang interest ang mga magsasaka sa pamamagitan ng Survival and Recovery Loan Program ng Agricultural Credit Policy. Ang mga nakarehistrong magsasaka naman ay pwedeng makipag-ugnayan sa Philippine Crop Insurance Corporation para sa mga nasirang pananim. Base sa D A D R R M Bulletin number seven, umabot na sa one hundred thirty-four point six six million pesos ang pinsala sa sektor ng agrikultura. Tinatayang nasa six thousand three hundred seventy-seven na magsasaka at mangingisda naman ang apektado ng masamang panahon. Ayon kay D A Undersecretary for Operations and D A Officer in Charge Roger Navarro, maaari pang magbago ang mga numero dahil sa patuloy na monitoring ng ahensya. At sa balitang pangkalakalan, nakatanggap ang Department of Energy or D O E ng fifty-seven point four million pesos mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office or P C S O bilang bahagi ng contribution nito sa Renewable Energy Trust Fund o R E T F. Sa ilalim ng Renewable Energy Act of twenty oh eight, ang one point five percent ng net annual income ng P C S O ay mapupunta sa R E T F para suportahan ang mga proyektong hinggil sa clean energy technologies.
Pinasalamatan ni D O E Undersecretary Rowena Guevara ang P C S O sa patuloy nitong pagsuporta sa ahensya nang tanggapin nito ang tseke. Magsisilbi anya itong malaking hakbang sa pagpapalawak ng energy access, innovation and sustainability. Ang D O E kasama ang R E T F Committee ay patuloy na nangongolekta ng pondo kasunod ng paglabas ng Department Circular Number D C twenty twenty-two dash zero six dash zero zero one eight na naglalatag ng mga alintuntunin sa fund sourcing, accounting at auditing. Samantala, nakahandang makipag-ugnayan ng energy company na Alternergy Holding Corporation sa anumang official review sa investment ng Government Service Insurance System or G S I S. Kaugnay ito ng pag-subscribe ng G S I S sa Perpetual Preferred Shares or P P S ng Alternergy noong twenty twenty-three sa pamamagitan ng pag-invest ng one point four five million pesos. Sa isang pahayag, sinabi ni Alternergy President Jerry Magbanua na ang P P S ay may coupon rate na eight percent bawat taon at maaaring i-redeem ng may premium sa G S I S. Nakapagbigay na ang kumpanya sa G S I S ng kita mula sa investment noong December ng nakaraang taon na umabot sa one hundred eighteen million pesos. Dagdag pa ng Alternergy, ginamit nila ang lahat ng kinita sa P P S upang pabilisin ang construction ng Tanay at Alabat Wind Projects na iginawad sa ilalim ng Green Energy Auction two ng D O E. Tiniyak naman ni Magbanua sa lahat ng mga stakeholders nito na maayos na pamumuno mula sa mga opisyal ng kumpanya. At yan ang pinakabago at pinakamainit na mga balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.